You, tiradas boss. So ngayon mga boss, pick yung Zilong dito mga boss. Gusto ko sana mag Hylos. Kaso banning yung Hylos ngayon mga boss dahil napakakunat yung Hylos at napakasakit pa. Dito, kaharap ko yung Pakito. Sabay naman tayo sa lakas ng Pakito mga boss. Ano? Tingnan niyo mabuti, luging-lugi ko yung Pakito dito mga boss. Diskarte lang ang gagawin natin dito mga boss. Lalo na pag Zilong tayo, huwag muna tayong sugod ng sugod. Kailangan natin na magawa ng paraan kung paano natin i-outplayed yung kaharap sa EXP para mataba tayo, madali tayong tumaba mga boss. So dito nakiis ko yung Pakito. So luging-lugi ko yung Pakito sa EXP ngayon mga boss. Depende lang yan sa diskarte mga boss. Talaga pag magaling yung Pakito mga boss, kawawa yung Zilong. So dito, bumasag ako ng tourist trap lane at may trade naman to mga boss. Nabasag naman yung tourist sa bot lane. So dito, tingnan niyo mabuti mga boss. Ito, pakita ko sa inyo na luging-lugi talaga yung Pakito. Ayan, palag na palag tayo dahil yan sa IT natin. So dito, grabe ka-greedy yung aso dito mga boss. Ayan o, binanatan niya tayo. Pang, tinamaan siya ng pana at yan, tinira naman siya ng turi at nakuha natin. Dito, tamang tayo lang sana ako sa damang mga boss. Abang lang sa mga kalaban na wala ng skills katulad nito. Ayan, napakasakit na natin. Aga pa ng laro mga boss. Pero ang sakit na natin. Nasa mid game na tayo. Kita tamang clear-clear muna ako ng linya dahil nakakuha naman ako ng kill. At ito naman gusto ko sana likuran yung mga kalaban dahil ubos na yung mga skills nila. Easy na lang i-KS. Ayan. So kuha tayo ng dalawa. So may Pakito na naman dito. Wala namang skills yung Pakito dito at meron pa tayong inspire. Then tatlo pa kami. Ayan. Nakakuha tayo ng tatlo. Diretso tayo sa Lord. Kunin natin ng mabilisan yung Lord dito mga boss. Ayan, nakuha natin yung... At pagkatapos ng makukuha ng Lord, basag naman tayo ng turo dahil goal natin yan. Sa mga Zilong user dito, tamang abang lang tayo dito mga boss. Pag may dumaan na wala ng mga skills ito. Pakito na naman. Dito muntikan pa tayo pero nakabawi tayo mga boss dahil dikit yung kalaban sa atin. So muntikan tayo makatatlo kaso na agaw yung pangtatlo mga boss. Dito malapit na to sa katotohanan mga boss. Kunin muna natin yung purple dito. Napakasakit na natin mga boss. Dito balak na namin sanang tapusin nito mga boss kaso kulang kami. Kulang yung mga minions namin. Ayan. Gusto ko na sanang tapusin kaso hindi pa kaya dahil wala ng minions. Naubos na yung minions. May round 2 pa to mga boss. Oh.
Yan, nabasag na yung turi nila. Isa lang yung turi. Ayan na, umilit yung tank namin. So, iwas na ako. May nakita akong aso dito mga boss. Ayan. Dito, may aso. Tumaktakbo ka aso, takbo aso dahil masakit ng Zilong ko dito. So dito nahuli ako mga boss, pero wala na akong magawa mga boss, hindi pumalag na lang mga boss. Ayan, inan yung mabuti. Umariver yung tank nila. So dito, nagtapos na yung laro dito mga boss. Dito na yung katapusan ng mga kalaban. O yeah, shout out sa mga nakalaban ko. Nice game at lalo na sa mga kampi ko, shout out sa inyong lahat.